Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Fernando Jimeno. Shout out kay Alberton Talilian.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Sa di kalayuan sa paligid ng flower boat, sa oras na ito, gumagalaw ang tigang na buhangin at patuloy ang undercurrent. Espesyal na pinalitan ng Aaron ang isang bagong damit, ngunit sa kanyang matinding kalungkutan, kahit na matapos ang gabing ito, hindi pa rin maalis ang mga batik ng dugo sa kanyang katawan, at madalas na sama-sama sa kanya ang nakakadiri na amoy. Bagamat hinihithit ng Aaron ang halimuyak na iniwan ni Qin Shuang sa kanyang sarili sa loob ng isang buong oras. Bagamat nalulumbay, malapit na ang oras. Lumipad pa rin ang Aaron at dumiretso sa flower boat. Sa attic ng Huazhou, bagamat ito ay isang maliit na mesa ng mga pinggan, ang mga pagkaing nakalagay dito ay hindi masyadong maluho kumpara sa mga ordinaryong panahon, at kahit na hindi kasing ganda ng kulay, lasa at lasa ng Aaron, ngunit mayroong parehong alak at karne, na hindi masama. Higit sa lahat, umupo si Ivory gamit ang sarili niyang mga kamay. Huwag kang pumuslit. Nagbasag ng pinggan si Qin Shuang at nakita niya ang Aaron na namamasyal sa mesa. Hindi niya napigil ang sumigaw at magbiro. Ngumiti si Aaron at dumukot pa rin ng isang piraso ng pagkain gamit ang kanyang kamay at inilagay iyon sa kanyang bibig. Walang pagpipilian si Qin Shuang kundi ngumiti ng mapait. Oo naman, ang pinakamature na lalaki ay mga bata sa harap ng mga taong mahal nila. Hanggat nandyan si Ivory, ang Aaron ay laging nasa panig ng kanyang anak. Welcome summer, hindi ka pa ba tapos? Maraming ulam, sabi ni Han Sanyi habang ngumunguya. Malumanay na ngumiti si Qin Shuang at inilagay ang mga pinggan sa mesa. Sa palagay ko ang ilang mga tao ay hindi nag-iisip na napakaraming pagkain, ngunit hindi makapaghintay na makita ang tag-araw. Ngumiti si Aaron at hinawakan ang kanyang ulo. Ang masayang pagkain ng pamilya ay maaaring ang pinakamasayang bagay sa mundo para sa Aaron, at ito rin ang pinakainaasahan sa kanyang buhay. Ito ay mas mahalaga kaysa sa anumang magic na armas at libreng kasanayan. Sinasabi ng mga tao na ang pag-aasawa ay ang libingan ng muling pag-aasawa. Pagkaraan ng mahabang panahon, ang kanilang pagnanasa ay nawala, at sila ay naging puno ng mga contradiction.
Ang pag-ibig ay naging pagmamahal din sa pamilya. Sa makatuwid, sa oriental na mundo, ang mga mag-asawang Daoist ay mas popular kaysa sa kanilang mga asawa, dahil mas komportable sila pero pareho kayong sinisira ni Ivory ang tradisyong ito at naiinggit sa iba. Ang mga bata ay matanda na, ngunit nilalasap pa rin nila ang mga matamis at mapait na pag-ibig na parang sila ay umiibig. Kagabi, buong gabi kanilang tinulungan na manghimok. Naiisip mo ba kung paano ako masusuklian? Pagkatapos walang nangyari buong gabi, ang pinakamahalagang bagay ay ang payo ni Qin Shuang buong gabi. Ngumiti si Aaron, Elder Martial Sister, paano mo gustong gantihan kita? Magagawa mo ang lahat maliban sa pangako sa pamamagitan ng halimbawa. Hindi napigilan ni Qin Shuang na matawa sa pagsasalita, pasensya na, wala ka talagang kwenta kahit saan maliban sa katawan mo. Nagtawanan sila. Mabagal na dumating si Ivory kasama si Han Nayan at ang huling sopas. Nakita niya na dumating na ang Aaron. Bakas sa mukha niya ang paghingi ng tawad at bakas ng pagkapahiya. Naka-half-bowed ang ulo niya at parang medyo nahihiya. It's sunny after the rain. What's left is your own business. Tinapik ni Qin Shuang ang balikat ni Aaron at saka misteryosong ngumiti, nga pala, naaalala ko na may utang ka pa sa akin, gayunpaman, hindi ko naisip kung ano ang gusto ko pansamantala. Sasabihin ko sa iyo kapag naisip ko ito. Pagkatapos noon, malumanay na umupo si Qin Shuang sa kanyang upuan. Inilapag ni Ivory ang mga pinagkainan at nakangiting sinabi, anong pinag-uusapan mo, ate at nakababatang kapatid? Napaka-misteryoso, tatay, sigaw ni Nayaner at tumakbo sa mga braso ni Aaron. Biglang kumunot ang noo ng dalaga, tay, matagal ka na bang hindi naliligo, mabaho. Nang marinig ito ni Aaron, hindi niya napigil ang ngumiti at hindi nagsalita. Si Ivory, sa kabaligtaran, ay biglang tinakpan ang isang layer ng kadiliman sa kanyang medyo nakangiting mukha. Nakita ni Qin Shuang na paparating si Suyan at mabilis na pinatay ang paksa, darating si Miss So. Magiliw na ngumiti si Suyan, lumakad ng dahan-dahan, tumingin sa tatlong tao at nakangiting sinabi, ano ang napakasayang pag-usapan. Noon lang, sumunod ang mga pangolin at berdeng butil. Hindi alam ng mga pangolin ang salitang magiliw. Umupo sila at kumagat ng chopsticks on the spot. Tinitigan ni Aaron ang mga paninda, ngunit marahan na ngumiti si Ivory, well, dahil nandito ang lahat, ilipat ang chopsticks, they are all coarsely and light. Napangiti si Qin Shuang at tumingin kay Aaron at nakita siyang lumulunok. Sa mga mata ni Qin Shuang, siya ay sobrang cute, masarap ba, Aaron? Puno ang bibig ni Aaron at baliw na tumango. Wala man lang siyang oras para magsalita. Nagkatinginan sina Qin Shuang at Suyan at ngumiti. Pagkatapos, kumagat sila sa ulam, marahang ibinuka ang kanilang mga labi at kinagat ang mga ngipin ng jade.
Tumingin sila kay Soyan, sa tingin ko ang mga tao ay mukhang maganda, ngunit ang mga pagkain ay maaaring hindi masarap. Ngumiti si Soyan at kumagat sa ulam, pagkatapos ay ngumunguya ito ng bahagya, inilapag ang kanyang chopsticks at tumango, talagang maalat. Kasama ang ulam na ito, bagamat mabenta, halatang hindi gaanong naluto at hindi maluwag ang laman, pero halata naman na sobrang luto ang ulam na ito kaya nawala ang orihinal na malutong na bibig. Tumango si Soyan, ibinaling ang kanyang mga mata sa isa pang ulam at nagkomento. Si Ivory ay natigilan at napahiya. Siya tos tungkol sa buong hapon. Bilang resulta, pero talagang makatwiran ang sinabi nila. Kung tutuusin, para kay Ivory, hindi talaga siya magaling magluto. Pagkatapos ng lahat, ang gawain ng pagluluto ay palaging kinokontrol ng Aaron. Si Ivory ay nagsisikap din na natuto akong magluto, ngunit si Han Sanchen ay hindi kailanman nagsabi ng anumang masama. Ngayon, hindi naman dapat grabe. Nabingi si Han Sanchen dito at tuloy-tuloy na nilunok. Nagsimula siya sa isang katsarang sabaw. Sa oras na ito, ibinuka ni Qin Shuang ang kanyang bibig, kahit na ang sopas na ito ay medyo magaan. Hindi ito masyadong ilarawan bilang walang laman. Ibinaba ni Ivory ang kanyang ulo sa kahihiyan, I'm sorry, Elder Martial Sister, I'm sorry, Miss Su, hindi masyadong masarap ang luto ko, iyon. Nagkatinginan sina Soyan at Qin Shuang at ngumiti. Umiling si Qin Shuang, itinuon ang kanyang mga mata kay Ivory at ngumiti, gayunpaman, sa pagsalubong sa tag-araw, para sa amin, ang mga pagkaing ito ay hindi kasing sarap ng mga delicacy at sikat na chef, at ang Aaron na kasanayan sa pagluluto ay halata sa lahat. There are only two possibilities for any non-professional to make things better than professional. Either he really likes to eat, or he wants his loved ones to eat well. Tumango si Soyan sa pagsasalita, sumasang-ayon si Soyan sa sinabi ni Ate Qin Shuang, nang marinig ito ni Ivory, hindi niya maiwasang tumingin sa Aaron. Bakit hindi sumang-ayon si Ivory sa sinabi ni Qin Shuang? Matamis si Ivory nang maisip niya ito. Ngunit ang pinakamahalagang bagay ay ang isang taong humahabol sa pagkain ay nilalamon ang mga pagkaing ito na may sariling mga pagkukulang. Kung tama ang pagkakaalala ko, may mga tao na hindi mahilig gumamit ng chopsticks kahit nasa harap ng mga delicacy. Sabi ni Qin Shuang at mahinang tumingin kay Aaron. Ngumiti din si Soyan, sa piging ng pamilya Fang, pinananatili rin ng ilang tao ang estilo ng Diyos ng Yelo at napakaamo. Ngayon, kumpara sa nakaraan, tila nawalan ng mata si Suyan, nang bumagsak ang boses, ngumiti ang lahat ng babae, ngunit mas masayang ngumiti si Ivory. Malinaw, bagamat pinapunan ni na Qin Shuang at Suyan ang kanilang sariling mga lutuin, talagang iminumungkahi nila kung gaano kamahal ng Aaron ang kanyang sarili. Tatlong libo, dito. Sa pag-iisip ng mga ito, dahan-daang tumangala si Ivory at iniabot kay Han ang kanyang tuwalya para panasan ang kanyang bibig.
Kinuha ang tuwalya at tinitigan ang maamong mga mata ni Ivory, ngumiti si Aaron ng nakakaloko. Aaron, tama, magsasalita na sana si Ivory, ngunit halos sa oras na ito, ang buong bangkang bulaklak ay biglang nanginig ng husto, bago ito maaninag ng lahat. Boom! Gamit ang flower boat bilang sentro, may sunod-sunod na pagsabog sa paligid. Para sa isang oras, nagkaroon ng apoy at buhangin. Ano? Ang sitwasyon, ang panyo ng Aaron ay hindi pa handang gamitin sa hinaharap. Sa oras na ito, bigla siyang tumayo at dirdiretsong sumugod mula sa atap papunta sa deck sa labas. Kumuha din si Qin Shuang ng mahabang espada at nagbigay ng tingin sa pangolin. Dumiretso siya pasulong at paatras para protektahan sina Ivory at Han Nian. Halos kasabay nito, daan-daang madilim na anino ang biglang lumitaw sa usok ng tuloy-tuloy na pagsabog sa paligid ng Huazhou at direktang tumalon sa Huazhou Qin Shuang at nanguna ang pangolin at direktang binati sila. Dinala ni Soyan at Lu si Ivory at nagmamadaling pumunta sa entrance ng pantalan. Si Ivory ay tumingin pabalik sa Aaron habang naglalakad, ngunit sa oras na ito, hindi sinasadyang nasulyapan niya ang mga palatandaan ng mga damit sa mga taong iyon na nakaitim, at biglang natigilan. Napangiti si Qin Shuang at tumingin kay Aaron at nakita siyang lumulunok. Sa mga mata ni Qin Shuang, siya ay sobrang cute, masarap ba, Aaron? Puno ang bibig ni Aaron at baliw na tumango. Wala man lang siyang oras para magsalita. Nagkatinginan sina Qin Shuang at Soyan at ngumiti. Pagkatapos, kumagat sila sa ulam, marahang ibinuka ang kanilang mga labi at kinagat ang mga ngipin ng jade. Tumingin sila kay Soyan, sa tingin ko ang mga tao ay mukhang maganda, ngunit ang mga pagkain ay maaaring hindi masarap. Ngumiti si Soyan at kumagat sa ulam, pagkatapos ay ngumunguya ito ng bahagya, inilapag ang kanyang chopsticks at tumango, talagang maalat. Kasama ang ulam na ito, bagamat mabenta, halatang hindi gaanong naluto at hindi maluwag ang laman, pero halata naman na sobrang luto ang ulam na ito kaya nawala ang orihinal na malutong na bibig. Tumango si Soyan, ibinaling ang kanyang mga mata sa isa pang ulam at nagkomento. Si Ivory ay natigilan at napahiya. Siya tos tungkol sa buong hapon. Bilang resulta, pero talagang makatwiran ang sinabi nila. Kung tutuusin, para kay Ivory, hindi talaga siya magaling magluto. Pagkatapos ng lahat, ang gawain ng pagluluto ay palaging kinokontrol ng Aaron. Si Ivory ay nagsisikap din na natuto akong magluto, ngunit si Han Sanchen ay hindi kailanman nagsabi ng anumang masama. Ngayon, hindi naman dapat grabe. Nabingi si Han Sanchen dito at tuloy-tuloy na nilunok. Nagsimula siya sa isang katsarang sabaw. Sa oras na ito, ibinuka ni Qin Shuang ang kanyang bibig, kahit na ang sopas na ito ay medyo magaan. Hindi ito masyadong ilarawan bilang walang laman. Ibinaba ni Ivory ang kanyang ulo sa kahihiyan, I'm sorry, Elder Martial Sister, I'm sorry, Miss Su, hindi masyadong masarap ang luto ko, iyon.
Nagkatinginan sina Soyan at Qin Shuang at ngumiti. Umiling si Qin Shuang, itinuon ang kanyang mga mata kay Ivory at ngumiti, gayunpaman, sa pagsalubong sa tag-araw, para sa amin, ang mga pagkaing ito ay hindi kasing sarap ng mga delicacy at sikat na chef, at ang Aaron na kasanayan sa pagluluto ay halata sa lahat. There are only two possibilities for any non-professional to make things better than professional. Either he really likes to eat, or he wants his loved ones to eat well. Tumango si Soyan sa pagsasalita, sumasang-ayon si Soyan sa sinabi ni Ate Qin Shuang, nang marinig ito ni Ivory, hindi niya maiwasang tumingin sa Aaron. Bakit hindi sumang-ayon si Ivory sa sinabi ni Qin Shuang? Matamis si Ivory nang maisip niya ito. Ngunit ang pinakamahalagang bagay ay ang isang taong humahabol sa pagkain ay nilalamon ang mga pagkaing ito na may sariling mga pagkukulang. Kung tama ang pagkakaalala ko, may mga tao na hindi mahilig gumamit ng chopsticks kahit nasa harap ng mga delicacy. Sabi ni Qin Shuang at mahinang tumingin kay Aaron. Ngumiti din si Soyan, sa piging ng pamilya Fang, pinananatili rin ng ilang tao ang estilo ng Diyos ng Yelo at napakaamo. Ngayon, kumpara sa nakaraan, tila nawalan ng mata si Suyan, nang bumagsak ang boses, ngumiti ang lahat ng babae, ngunit mas masayang ngumiti si Ivory. Malinaw, bagamat pinapunan ni na Qin Shuang at Suyan ang kanilang sariling mga lutuin, talagang iminumungkahi nila kung gaano kamahal ng Aaron ang kanyang sarili. Tatlong libo, dito. Sa pag-iisip ng mga ito, dahan-daang tumangala si Ivory at iniabot kay Han ang kanyang tuwalya para panasan ang kanyang bibig. Kinuha ang tuwalya at tinitigan ang maamong mga mata ni Ivory, ngumiti si Aaron ng nakakaloko. Aaron, tama, magsasalita na sana si Ivory, ngunit halos sa oras na ito, ang buong bangkang bulaklak ay biglang nanginig ng husto, bago ito maaninag ng lahat. Boom! Gamit ang flower boat bilang sentro, may sunod-sunod na pagsabog sa paligid. Para sa isang oras, nagkaroon ng apoy at buhangin. Ano? Ang sitwasyon, ang panyo ng Aaron ay hindi pa handang gamitin sa hinaharap. Sa oras na ito, bigla siyang tumayo at dirdiretsong sumugod mula sa atap papunta sa deck sa labas. Kumuha din si Qin Shuang ng mahabang espada at nagbigay ng tingin sa pangolin. Dumiretso siya pasulong at paatras para protektahan sina Ivory at Han Nian. Halos kasabay nito, daan-daang madilim na anino ang biglang lumitaw sa usok ng tuloy-tuloy na pagsabog sa paligid ng Huazhou at direktang tumalon sa Huazhou Qin Shuang at nanguna ang pangolin at direktang binati sila. Dinala ni Soyan at Lu si Ivory at nagmamadaling pumunta sa entrance ng pantalan. Si Ivory ay tumingin pabalik sa Aaron habang naglalakad, ngunit sa oras na ito, hindi sinasadyang nasulyapan niya ang mga palatandaan ng mga damit sa mga taong iyon na nakaitim, at biglang natigilan.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po.
Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye.